Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, mahigpit ang batas sa malalaking cash withdrawals bilang bahagi ng kampanya kontra katiwalian. Simula noong September 18, 2025, ipinag-utos ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang mas mahigpit na regulasyon sa mga cash withdrawals na lalampas sa 500,000 kahit sa isang transaksyon lang o kapag pinagsama-sama sa loob ng isang araw ng bangko. Layunin nitong sugpuin ang money laundering, panunuhol at iba pang iligal na gawain sa pananalapi. Kailangan maging traceable ang mga naturang transaksyon gamit ang tseke, digital transfer, direct credit at etc. Ang hakbang ay bahagi ng mas malawak na kampanya ng pamahalaan laban sa katiwalian, lalo na sa mga proyektong infrastruktura. Sa pamamagitan nito, mas nabibigyang bantay ang paggalaw ng malaking pera at nakatutulong upang maiwasan ang pang-aabuso.